Naging pasyalan ng ilang estero sa Makati na dati tambakan lang ng basura. Halos fifteen years in the making ang makeover ng mga estero. May detalye si Ryan Lesigues. Rise and Shine, Ryan.
Masikip at tambak ng mga basura. Ganito ang itsura noon ng Tripa de Gallina sa Barangay San Isidro, Makati City. Pero matapos isailalim sa rehabilitasyon ng ilang taon, ito na ngayon ang estero. Wala na ang sanga-sangang bahay, wala na rin ang basura at napalitan na ng isang linear park. May habang mahigit walong daang metro at may lapad na mahigit anim na metro.
Nilagyan po natin ito ng playground, place to rest, at ganoon din po mga uh, pasilidad tulad ng uh, C R na may rainwater catchment, ganoon din po ng uh, garden, vegetable garden.
Sabi ni M M D A Acting Chairman Attorney Don Artes, bahagi ng waterways clearing sa Metro Manila ang pagsasaayos sa Tripa de Gallina. Pinondohan ng World Bank ang pagpapaayos ng Tripa de Gallina.
Ito po ay parte ng Pasig River uh, Development Project na ipinag-utos po ng ating Pangulong Bongbong Marcos sa pangunguna po ng uh, ni Secretary Acuzar, kung saan ang M M D A ang Vice Chairman.
Taong twenty oh nine nang simula ng pagsasaayos sa lugar, mahigit dalawang daang pamilya ang maayos na na-relocate mula sa Barangay San Isidro para sa rehabilitasyon.
Ang pinakasusi po talaga yung tulong-tulong ng national government at city government of Makati, tsaka barangay at the same time. Nung malinis po siya, nalagyan po siya ng pader, yun po talaga ang susi. Wala pong iba, marami pong concern na patungkol sa peace and order concern, lahat-lahat po. Droga, teenage pregnancy, lahat-lahat po. Nabawasan po talaga.
Formal na itong pinasinayaan ng M M D A, lokal na pamahalaan ng Makati at ng D S U D.
Asahan niyo po na ang matagumpay na paglilinis ng Tripa de Gallina ay umpisa pa lamang at ito po ay magsisilbing inspirasyon para sa amin, sa D H S U D at sa lokal na mga pamahalaan upang makatulong mapaganda at mapaunlad ang lahat ng waterways, hindi lamang dito sa Metro Manila, kundi po sa buong bansa.
Sa ngayon, nasa thirty pocket parks na ang naaayos ng M M D A habang tatlumpu pang parks ang target sa susunod na taon.
Well, malaki po ang naiitulong ng ganitong proyekto. Unang-una nga po yung sa pag-aalis po or pagre-relocate ng mga informal settlers. Alam naman po natin, isa sila sa mga nagtatapon ng basura sa ating mga waterways dahil hindi naman po natin kayang bantayan. Uh, alam din po natin na yung pong basura ay nagiging sanhi ng pagbaha dahil pag bumara po ito sa ating mga canals ay uh, nagkakaroon po tayo ng flash flooding. Uh, yung ganito pong proyekto ay makakabawas ng malaki sa mga basura sa ating waterways.
Ryan Lesigues para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.